So, guys, ito ang ating dinner for today. May rice at saka uh, ano, munggo with uh, karne ng baboy. Saglit may tumata. Ay, doon yun. Natakpan na. So, ayan, kakain na kami. Dahil yung ano nito is ayan, dinner lang na, dinner na, dinner time na. So, kain, kain. Ito ang ating, ano, mainit, ay malamig.
Mm, malamig.
Sobra. Malamig. Ako, ako yung nainitan eh. So, may kanin dito. Tas may gulay, boiled na ano, na
Gulay.
gulay. Sorry naman, nag-burp pa. Tapos may munggo kami doon at saka karne ng baboy. So, yun ang ating uh, pagkain. Ayun ho ang ating pagkain for today. Grabe. Ayan. Lagay tayo ng sabaw. Tapos may, may luya pa to eh. May luya siya. Tapos ito yung ano, yung cauliflower. Boil lang siya. So, kain tayo guys. Habang, habang mainit pa.
Kain.
Ang sarap ng sabaw.
Mm.
Hmm? Gusto ko ba maglagay ng, maglagay ng sabaw? Tapos, lagyan ko ng konting asin. Hindi ka pala kita dyan eh. Na ano, nalilitan siya. So, ayan. Kain ho tayo. Bukas anong, anong breakfast natin?
Kamote.
Yung muna. Mag-boil ako.
Mm.
Kumakain pa lang, pinag <laughs>
Nag-ready ng breakfast.
pinagpaplanuhan na yung ano, breakfast bukas. Diba? Dagdagan mo yung sabaw. Para at least basa yung ano na.
Isang, no, ilagay ko na lang lahat doon.
Hmm.
Para uminit.
Hindi rin.
Dapat inano na lang natin kanina, no? Sinabay na lang natin. So, ayan. Sa tagal ng ano, kailan ba yung last na ano, pinagsamahan natin na ano, almost, mm-mm.
Nag-holiday.
Tagal na rin, no?
twenty twenty-one, twenty twenty.
twenty-two.
twenty twenty-two.
Mm. Yun yung last na ano, holiday namin. Yun ay sa...
Tapos.
Ay, ay! <laughs> Nakakagulat naman na rin. Ayun, sa pa... Sa Papos ba yun? Yung pinuntahan natin?
Mm. Mm.
Tapos nag, nag-stay tayo sa... Saan yun?
May okay.
Ayun, sa May Ohi. Wa, almost uh, one week na din yun, no?
Mm.
One week dun na nag-stay din kami doon. Kaya ano. Pero sulit yung ano, kahit yung sabihin natin ano, medyo magastos, pero sulit naman. Sulit naman yung ano. Ngayon, pauwi na siya ng Pilipinas, hindi ko alam sino makakasama ko mag-holiday.
Ay, nako. Uuwi. Uuwi na ba?
Oo, eh. Uuwi na.
Balik ulit after? <laughs>
Pwede na siguro yung one year na yun.
One year.
One year na pahinga.
Mm.
Ang sarap ng ano.
Yung rose, ano na?
Mm.
Wala na, dry na.
Alam mo yung masarap sa pakiramdam kung may ganito ka lang na ano, no?
Mm. Nabakasyonan.
Bakasyon na.
Na first time namin, ano to, al- alam mo yung wala kaming nilabas. <laughs> Wala kaming nilabas. Oo, ano. Kaya thankful din kami. <laughs> Thankful din kami na may, al- alam mo yung magsasabi na, oh, mag-holiday kayo dito. Yun, di ba? Sa office siya. Di ba?
Walang nilabas.
Wala. Walang nilabas. <laughs> Mm. Na, ay, sorry. Nag-ano na tuloy ako.
Napa...
Ayun. Pero su- sulit siya. Kahit ano, first, uh, ito, first night namin. First night namin. Na ano, kaya sinusulit namin. Tapos bukas naman, pwede kami matulog hanggang ano eh. Pero kailangan natin maaga gumising bukas para sa ano, yung maglakad lang tayo sa beach.
Ha.
Sa umaga lang yun.
Tapos matutulog ulit.
Matutulog ulit. Oo. Kahit nakapajama kami lalabas doon.
Mm.
<laughs> Kahit nakapajama. Tapos tulog ulit. Mm.
May karne pa ba?
Marami, marami kaya yun. Parang kalahati yung nilagay ko. Tapos bukas, yun na rin, yun pa rin yung ano natin, no? Para maubos.
May ano ba? May soya sauce?
Hindi, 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 hindi makaano yung matanda na yun.
Ang adobo.
Mm. Ano yun, tayo lang kakain. <laughs> So,
Pwedeng ano kayong luto bukas.
ano? Hindi pwedeng magprito. Ma matatalsikan yung man, matatalsikan ng mantika yung ano.
Oo.
Ano, tayo ang ano, unang mag-ano ng talsik. Wala siyang talsik eh. Kaya ano, talagang kumakain talaga sila sa labas.
Mm.
Kaya ganun. So, ayan guys, dito ko na end yung video na to. It's almost uh, finished naman kami. So, yan ang ating uh, dinner for today. It's monggo.
With
Monggo. <laughs>
vegetable.
Monggo at saka may gulay siya. Tapos, ayun, may kar konting karne. And then, we had a rice. Tapos, ayun, may pineapple si madam. Ako, magtutubig na lang ako mamaya. So, ayan guys, salamat sa panonood. And see you again sa ating susunod pa na kabidyo-videohan.
Ay ba na? Kabanata.
<laughs> Kabanata.
<laughs> Cheers!
<laughs> Ano, takpan mo na!
Never thought that I'd fall in love.